Sa inyo ni Kapitan. Kasi kung hindi nyo maliliwanagan, lagi kayong takbo ng takbo pag makakakita kayo ng kung sino-sino. O, ngayon, maiintindihan nyo. Pag piniliwanag sa inyo ni Kapitan ang gagawin nyo, susundin nyo lang, makikinig lang kayo, susunod kayo, magkakaintindihan tayo. Okay. Lahat ng sidecar boy, caller, tinatawagan ng Pasig, dito lang po kayo. Para kayo maliwanagan sa inyong pagtatrabaho, para kayo maging maayos. Hindi yung takbo tayo ng takbo. O ngayon, tinatawagan lang kayo ng Pasig, di ba kayo huhulihin? Yung iba, natatakot pa. O eto na nga eh, magkakaroon kayo ng dialogue. Dadialogin kayo ni Kapitan.
Meron pa ba dyan sa gawirian sa may labas? Pakisuyo lang, makapumunta rito.
Dito kayo banda, kuya. Dito banda.
Sige. Magandang hapon sa inyo lahat. Kilala nyo na rin muna, kasi kilala nyo na ako kung sino ako. Yung hindi nakakilala, pakitaas lang ang kamay.
Lalo na.
So, kilala nyo na ako. So, matagal na rin ako dito sa inyong lugar. Ako yung PCP Commander. Ako si Captain Duca. Kaya, pinabuti ko kayong makausap sa hapon na ito dahil sa mga nagdaang araw, napapansin ko na yung paghahanap buhay nyo dito sa may EDSA, eh, napakagulo. Tama ba? Kahit kapag nandyan ako, nakikita ninyo eh, pinalalayo ko kayo. Dahil nga sa nakikita ko, masyadong hindi maganda sa tingin ng tao. Hinahabol nyo yung mga taxi dahil may lula ng mga pasahero. Para nyo nang hold upin eh. Yung iba nga eh, sinasakyan nyo pa. Di ba? Nag-uuna sa pasahero. Hindi naman dapat natin gawin yon. Minsan eh, yung taxi, sa halip na huminto, lalong napapabilis. Dahil nga siguro natatakot yung mga pasahero sakay. Diba? At saka yung mga bumababa naman dyan, pinagkakalupunan, akala mo, yung tao, yung pasahero, eh, hino-hold up na. Tingin dyan, sa paligid, makikita ninyo na dito sa lugar natin, eh parang wala nang batas. Ang gulo.
Kaya inunahan ko na kayo ng ganitong pakikipag-usap kasi baka sa darating na araw, mapansin kayo ng aming bagong regional director. Maaaring ipahuli kayo. Ha? Kaya iayos natin yung ating paghahanap buhay. Ha? Iayos natin yung paghahanap buhay. Ano ba ang tama sa paghahanap buhay na katulad na sa inyo? Tama ba yung ihahabulin nyo yung mga sasakyan para makakuha kayo ng pasahero? Alam ko yung mga kasama rito eh, may mga organisasyon yata, no? Meron ba kayong asosasyon? Sino yung pinaka-presidente?
Eh, niya po, si Tito Panya.
Si Miguel.
Hindi po, si Tito Panya. Si Tito Panya po yung naka-okay po bukas yun.
Pero alam ko eh, may mga grupo yun dito si Miguel, di ba? Di ba may mga grupo kayo? At saka may mga uniform kayo. So, minsan na tayo nag-usap, di ba? Nung bago ako dito. At siguro, ang hindi nasunod yung mga naging usapan natin. Tuwing may mga okasyon dito, kanya-kanyang tira. Di ba? Kahit nandun kami, harap mismo namin. Tumitirada kayo. Di ba? So, yung hinihingi ko sa inyo pag sabi ko eh, tulungan nyo kami para eh, maging peaceful yung lugar. Mukhang nakakalimutan natin, puro na lang kayo hanap buhay. Di ba? Sa totoo eh, wala man lang sa akin nagbibigay ng impormasyon tungkol dito sa mga tag-hold up, nag-i-stop. Wala. Sa inyo, hindi sa akin mapagbigay ng impormasyon. Si Arturo, wala. At alam ko, may mga na-hold up dyan, may mga na-stop. May record kami. So, paano na ninyo kami matutulungan? Paano nyo gagawin yung matulungan kami para itong lugar natin eh, papanatili natin matahimik? Paano? Pwede ba? Sino ang pwede magsalita para sa inyo?
Baka pwedeng bawat istasyon, kung ganito may magaganap, kung sino yung permanent na talaga sa ito maaari. Kasi kanya-kanya kaming area eh.
Yo, maganda yung ano, suggestion niya kasi may kanya-kanya daw kayong area. Totoo ba yun? Eh, nakikita ko eh. Magmula doon, nahabulin hanggang papunta rito. Palagay ko wala kayong kanya-kanyang area eh. Ha? Meron. So, ganito. Bigay ninyo ang inyong mga listahan sa amin.
Ha? Katulad dito. Kung sino rito, yung nagko-caller, ibigay ninyo. Ha? Kailangan eh magpasa kayo ng inyong mga biodata. Ha? Kailangan ko yan. Ha? Kailangan ko yung inyong biodata. Submit ninyo sa akin sa lalong madaling panahon. May mga presidente kayo dyan. Ha? May mga presidente kayo dyan. Yung presidente ninyo ang pumunta sa presinto para mag-submit sa akin ng mga biodata ng mga membro ninyo. Ha? Usapan natin yan. Kasi yung iba na hindi gagawa nito, eh, sorry na lang tayo kapag na-overrate namin kayo, ha? Itong usapan na ito, hindi ko kayo binibigyan ng approval, ha, na magbarker kayo dyan. Kasi meron tayong na ordinansa. Pero dahil nga sa bali sa humanitarian consideration, napapayagan ko na kayo. Kasi may ordinansa dyan eh.
Ikaw naman kumuha.
Talagang bawal magpa-caller,
Para may kuha naman ako.
Video to.
magpa-barker. Pero siguro kung ilalagay nyo sa maayos, eh pwede naman akong
Baka malobot naman yan eh. Patay mo na yan.
Marami kami.
magiging tagapagsalita nyo rin doon sa taas para mapagbigyan man lang kayo. Kasi kayo eh, siguro sa tingin ko, wala na rin kayo hanap buhay na mapitaas.
Di ba ito naman damit?
Sa mga, di ba? Wala kayo tayong tuyuhan. Lagi yung pagtatawag na lang ng mga pasahero.
Mga pugante.
So dapat ayusin natin ito. Oh. Ganito, yung biodata, hindi lamang yung isang papel. Kailangan yung inyong retrato. Ah, 2 by 2. Ah, 2 by 2. So, pinakikisuyo ko na lang din. Ikaw lang padala sa kanila, pag-umpiga. Ha? Maging doon sa iba pang mga terminal na may mga barker din, pakisuyo na lang. Kailangan ko sa lalong madaling panahon. So, anong target date natin? Para sa inyo, sige, anong target date natin para makuha ko yung inyong mga biodata?
Sagot. 1 week, 2 weeks,
Masyado malayo! Masyado malayo yun!
3 days.
Masyado, masyado, masyado malayo yun! Magpapasukan na! Magpapasukan na, dadami na naman ang pasahero.
Pag 2012 na yan, damputin ka na lang.
Makikihalo na naman yan kung sino naman taga doon. Ha? Kaya kailangan eh. O sige, bibigyan ko 1 week. Ha? 1 week. Kasi alam ko, papasok-pasok ka na, makikihalo na naman yan sa mga tumitira. So kailangan eh. Ha? Tulungan nyo kami. Ibigay na namin sa inyo yung telephone number.
Hindi.
Yung ibang
Bakit video to? Wala kang picture? Kasi para kada cut-cut natin, may picture ka na?
pero wala naman nagbibigay ng impormasyon.